Hello everyone and welcome back to my channel. So for today's video guys, magsha-share na naman ako ng ibang klaseng luto. Ito ay ang ginataang kalabasa. So ayan guys, ang kalabasa natin. Tsaka meron din tayong kamatis, di ba? Tsaka onion at tsaka luya. Meron din tayong garlic guys. Ayan ang garlic natin. And then salt, syempre, kompleto talaga yan. Saka ano, gata. So ayan guys, mag-start na tayong magluto. So ayan, Lagay na tayo ng mantika sa ating pan.
Yes!
So painitin lang muna natin ng konti-konti. So saka natin ilagay yung ano, luya. So ayan guys, ilagay na natin luya guys. Oh, pinakauna yung luya guys kasi yun ang pangpabango sa ating ginataang kalabasa. So ayan, isunod natin yung kamatis. And then onion o sibuyas, bombay. Tsaka the last but not the least, the garlic. So ayan, halu-haluin lang natin guys nang mag-absorb siya sa mantika guys. Tapos yung mabango na guys, saka natin ilalagay yung ano, sa tuwing magluluto tayo guys, dapat mabango na siya. Para meaning yan, nag-absorb na yun sa ano niya, sa oil niya. So ayan, lagay na natin yung kalabasa. So ayan, lagay na natin yung kalabasa. Vitamin talaga ito guys, lalo-lalo na sa mga bata guys. Good for the eyes talaga ang kalabasa guys. So ayan, lalagyan na natin yan maya-maya ng salt.
Wow.
So ayan, lagyan na natin ng salt. So ayan, konting-konti lang ng salt ilalagay natin guys. Huwag masyadong damihan para hindi siya maalat. Tsaka konting paminta. Kasi yung paminta, pangpadagdag din sa lasa yan ng ating mga luto. Kahit anong klaseng luto. So ayan guys, lalagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig guys para ano, pampalambot lang siya. Konting-konti lang. So palambutin lang muna natin siya guys ng ilang minutes bago natin ilagay yung ating gata. So ganyan na siya kasimple guys. Ayan. Lagay na natin yan guys ang ating gata kasi malambot na yung kalabasa. So ayan. So ganun lang siya guys. Do, di ba? Madali lang talaga ang pagluluto ng kalabasa. So yan siya guys, oh. Wag lang masyadong malakas yung ano, apoy para hindi siya mag-ano. So ayan, takpan natin maya-maya. Ayan. So thank you for watching everyone. If you like this video, please keep on thumb up and don't forget to share and subscribe to my YouTube channel.